Sa huling araw ng pagsasanay ni Goku, gumawa si Kaiosama ng pagbabalik tanaw sa kung ano ang mga natutunan ni Goku mula nang mapunta ito sa kanyang planeta. Una ang paghuli kay Bubbles na nagagawa na ni Goku sa loob ng kalahating segundo, sunod ang paghampas naman ng martilyo kay Gregory na nagagawa na nito sa loob ng lagpas isang segundo. Panghuli ay pinasubok naman kay Goku ang lakas ng Spirit Bomb, isang teknik na ginagawa gamit ang enerhiya ng buhay na natutunan niya kasama ang Kaio-ken mula kay Kaiosama at nagagawa na rin niya ito ng sobrang dali. Kaso biglang naalala ni Kaiosama na hindi pala niya naisama sa kalkulasyon ang oras na kailangan ni Goku para makabalik sa Earth. Isang araw na lang at darating na ang mga Saiyan kaya huli na ang lahat para kay Goku. Nakipag-usap si Goku kay Master Buten sa pamamagitan ng telepatiya ni Kaiosama, para sabihan ito na tawagin na si Shenron gamit ang mga Dragon Ball at agad na siyang buhayin. Pagkatapos nun ay ginamit ni Kaiosama ang kanyang kapangyarihan para bigyan si Goku ng bagong damit na may depensa laban sa maliliit na atake. Sa Earth, tinawag ni na Master Buten ang Dragon, at tinanong ito ni Oolong kung pwede ba niyang tapusin na lang ang mga Saiyan. Sumagot si Shenron na hindi niya yon magagawa dahil ang kapangyarihan ng mga Saiyan ay mas malakas kaysa sa kapangyarihan ni Kami na lumikha sa kanya, kaya naman hiniling na lang ni Master Buten kay Shenron na buhayin si Goku. Natupad ang kahilingan ni Master Buten kaya nawala na ang halo ni Goku. Nagpaalam na si Goku kina Kaiosama at nagmadaling bumalik sa kahabaan ng Snake Way. Sa sumunod na araw, kuwarenta y tres minuto pasado alas onse ng umaga, lumapag ang mga space pods ng mga Saiyan sa gitna ng East City at nagdulot ito ng malaking pagkabahala sa Dragon Team na nakaramdam sa presensya nito. Habang nagpapatuloy si Goku sa kanyang dalawang araw na paglalakbay pabalik sa kahabaan ng Snake Way, ang Saiyan na si Nappa ay mayabang na ipinahayag ang kanilang pagdating sa Earth sa pamamagitan ng pagwasak sa East City. Pinagsabihan ni Vegeta si Nappa sa kanyang aksyon, dahil baka masira rin nito ang isa sa mga Dragon Ball na kanilang hinahanap. Ginamit nila ang kanilang mga scouter para hanapin ang mandirigma na may pinakamataas na antas ng lakas na pumatay kay Raditz. Nang makaramdam sila ng dalawang mataas na antas ng lakas ay lumipad na sila sa direksyon nito. Naramdaman din ni Yajirobe ang pagdating ng mga Saiyan at nagtungo sa East City. Dito ay inakusahan siya ng isang inspector ng pulisya at pinilit na magpaliwanag. Ganun pa man nang ipaliwanag niya ang totoo ay tinawanan lang siya ng mga tao, hanggang sa patunayan niya ito gamit ang mga space pod na iniwan ng mga Saiyan. Dahil dito ay dinumog siya ng mga mamamahayag na gustong kumuha pa ng impormasyon. Ginamit niya ang pagkakataong ito para kumita ng pera na pambili ng pagkain. Sinabi niya sa mga uto-uto na miyembro siya ng grupo ng mga superhero at itinuro ang direksyon na pinuntahan ng mga Saiyan. Pinag-iisipan ni Yajirobe kung lalaban pa ba siya kasama ng iba o kakain na lang. Samantala, naghahanda na sina Piccolo at Gohan para sa pagdating ng mga Saiyan, nang biglang dumating si Krillin na ikinagulat nila dahil mas malakas na ito kaysa sa dati. Maya-maya pa habang nasa gitna ng pag-uusap sina Krillin at Gohan ay dumating na sina Vegeta at Nappa sa Paprika Wasteland.
Nakilala ni Vegeta ang boses ni Piccolo at na-realize na ito ang pumatay kay Raditz. Natuklasan ni Piccolo na siya ay isa palang Namekian mula sa planetang Namek dahil sinabi ito sa kanya ni na Vegeta at Nappa. Nagpasalamat si Piccolo sa dalawa pero sinabihan niya ito na lumayas at naghanda sa pakikipaglaban. Sa lookout, nag-iisip si Kami kasama si Mister Popo tungkol sa bagong impormasyong natuklasan niya na siya ay mula sa ibang mundo. Sinabi niya na ngayon ay malinaw na sa kanya kung bakit meron siyang kapangyarihan at kung bakit likas na alam niya kung paano gumawa ng mga Dragon Ball. Samantala, inatake ni Nappa ang mga mamamahayag na dumating. Pagkatapos ay sinukat niya ang mga antas ng lakas ng tatlo at tumawa nang malaman na mababa ang mga ito. Ngunit sinabi ni Vegeta sa kanya na alisin ang kanyang scouter dahil ang mga taga-Earth ay may kakayahang magtaas ng antas ng lakas kung kailan nila gusto. Gustong paglaruan ni Vegeta ang tatlo kaya iminungkahi nito kay Nappa na gamitin ang mga Saibamen. Naglabas si Nappa ng maliliit na berdeng buto at itinanim ito sa lupa. Ilang saglit pa ay anim na Saibamen ang biglang tumubo sa lupa at nagpakitang gilas sa harap ni na Piccolo. Sa kasamaang palad ay natakot si Gohan kaya hindi ito nakatulong sa labanan. Nang atakihin ng isang Saibamen si Gohan ay napilitan si Piccolo na puntahan ito para ipagtanggol. Dito na dumating sina Tien Shinhan at Chiaotzu para sumali sa labanan. Tinanong nito kung sino si Gohan at ipinakilala ito sa kanila ni Krillin. Ilang saglit pa ay dumating na din si Yamcha na sabik masubukan ang kanyang mga bagong kakayahan. Iminungkahi ni Vegeta na gumawa sila ng isang maliit na paligsahan dahil ang bilang ng mga Z-Fighters ay pantay na ngayon sa anim na mga Saibamen. Tinanggap ng mga Z-Fighters ang mungkahi dahil mapapahaba nito ang kanilang oras sa paghihintay kay Goku. Nagboluntaryo si Tien na mauna pero naantala ang pagsisimula ng laban dahil sa mga mamamahayag na dumating. Nainis si Nappa kaya muli niyang pinasabog ang mga kupal. Samantala, si Yajirobe ay ini-interview sa T V tungkol sa kasalukuyang labanan. Ipinaliwanag niya na ang kanyang grupo ay kasalukuyang nakikipaglaban sa mga Saiyan at parte ng kanilang estratehiya na hindi pa siya pasalihin sa laban. Sinabi rin niya na siya ang nagturo sa pinakamalakas nilang kasamahan na si Goku. Pagkatapos nun ay pinakita sina Ox King at ChiChi na dumating sa Kami House. Nang malaman ni ChiChi na nakikipaglaban si Gohan ay nawalan ito ng malay. Sa labanan, nagsimula na ang laban ni Tien na mabilis na nang ibabaw sa kanyang kalaban. Natalo ang Saibamen pero sinubukan pa rin itong tumayo kaya walang awa itong pinatay ni Vegeta. Lumalabas na ginawa ito ni Vegeta para mapilitan ang mga natitirang Saibamen na gawin ang lahat para manalo. Pagkatapos nun ay pinakita na may mga mamamahayag pa rin na sinusubukan na ipalabas sa T V ang laban.
Sa labanan, ang sunod na nagboluntaryong lumaban ay si Krillin pero nang hilingin ni Yamcha na siya muna ang lalaban ay nagpaubaya ito. Ang bawat pangyayari ay ipinapalabas sa T V at napapanood sa Kami House. Kinilig si Bulma nang makita na si Yamcha na ang susunod na lalaban. Biglang pinakita sa T V si Gohan kaya napabangon si ChiChi. Ganun pa man nang makita nito ang mga pangit na Saibamen na makakalaban ni Gohan ay sobra itong nag-alala at muling nawalan ng malay. Samantala, nagsimula nang makipaglaban si Yamcha sa Saibamen at sobrang bilis nito. Sinamantala ni Piccolo ang pagkakataong ito para maturuan si Gohan na palakasin ang kanyang pakiramdam. Dahil sa pagtuturo ni Piccolo ay nagawa na rin ni Gohan na mapanood ang nangyayaring labanan na si Yamcha ang nakalalamang. Nagawang mapabagsak ni Yamcha ang Saibamen gamit ang Kamehame Wave at nagsimula ng magyabang. Dahil dito ay hindi niya namalayan ang pagbangon ng Saibamen na bigla siyang niyakap ng mahigpit. Sa kasamaang palad ay pinasabog ng Saibamen ang kanyang sarili at napatay nito si Yamcha. Sa Kami House, napanood ng lahat sa T V ang nangyari kay Yamcha. Umiyak si Puar para sa kanyang kaibigan, habang si Bulma naman ay sinubukan pang pigilan ang damdamin pero sa huli ay hindi rin ito kinaya at umiyak ng sobra. Sa lugar ng labanan, tinawag ni Vegeta na basurang nakakalat ang katawan ni Yamcha kaya nagalit ang nagdadalamhating si Krillin. Sinabi ni Krillin na kakalabanin niya ng mag-isa ang mga natitirang Saibamen tulad ng gustong gawin ni Yamcha. Sa Kami House, umiiyak pa rin si Bulma matapos mapanood ang pagkamatay ni Yamcha, habang si Puar naman ay nawalan na ng malay dahil sa pagkabigla. Pinakalma ni Master Buten si Bulma at sinabi na maaari nilang buhayin muli si Yamcha gamit ang mga Dragon Ball. Kumalma si Bulma pero nagalit ito dahil minanyak siya ni Master Buten. Si Krillin nagalit sa pagkamatay ng kanyang kaibigan, ay nagpakawala ng scattering bullet papunta sa mga Saibamen at sa dalawang Saiyan. Napatay niya ang tatlo sa mga natitirang Saibamen, habang si Piccolo naman ang pumatay sa isa pa na sumubok atakihin si Gohan. Kaso pagkatapos nun ay natakot ang lahat dahil lumabas sa usok sina Vegeta at Nappa na wala man lang pinsala. Nagboluntaryo si Nappa na lumaban ng mag-isa at pinayagan ito ni Vegeta. Sinugod ni Nappa si Krillin pero humarang si Piccolo kaya ito na lang ang kanyang binanatan. Nang makatayo si Piccolo ay nagsimula na namang maghanda si Nappa at mas pinalakas pa nito ang kanyang sarili. Samantala, umabot na si Goku sa lugar ni Princess Snake. Nangangahulugan ito na nasa kalagitnaan na siya ng Snake Way. Balik sa labanan, patuloy pa rin si Nappa sa pagpapalakas ng kanyang sarili. Pagkatapos magpalakas ay si Tien Shinhan naman ang napili nitong salakayin.
Sa kasamaang palad ay napabagsak si Tien at naputulan ng isang braso. Sinubukan ni Krillin na iligtas si Tien pero inatake siya ni Nappa at muntik nang mapatay. Inakala ng lahat na napatay sa pagsabog si Chiaotzu. Ganun pa man nagulat sila nang bigla itong lumitaw at kumapit sa likod ni Nappa. Pagkatapos ay unti-unting nag-ipon ng enerhiya. Natakot si Nappa kaya inuntog-untog nito ang kanyang likod sa mga bato para masaktan si Chiaotzu. Ganun pa man tumanggi itong bumitaw at nagpatuloy pa rin sa pag-iipon ng enerhiya. Kinausap ni Chiaotzu si Tien gamit ang telepatiya para magpaalam bago magpasabog. Sa kasamaang palad ay napunta sa wala ang pagsasakripisyo ni Chiaotzu dahil lumabas si Nappa mula sa pagsabog na wala man lang pinsala. Lumalabas na naituon ni Nappa sa depensa ang kanyang enerhiya sa huling sandali kaya hindi ito napinsala. Samantala, naramdaman ni Goku ang masamang nangyayari sa Earth kaya mas lalo itong nagmadali. Balik sa Earth, inasar ni Nappa si Tien tungkol sa pagkamatay ni Chiaotzu. Nagalit ng sobra si Tien at agresibo niyang sinugod si Nappa. Hindi nagtagal ay nagsimula ng mabugbog si Tien kaya gusto nang makialam ni Krillin. Ganun pa man pinigilan ito ni Piccolo at sinabihan na maghintay muna na ibaba ni Nappa ang kanyang depensa bago umatake. Inasar ni Vegeta ang kanilang plano at sinagot ito ni Piccolo na mawawala yung ngiti mo kapag dumating na si Goku. Sa laban, tuluyan ang napabagsak si Tien at nag-decide na si Nappa na patayin ito. Dito na kumilos sina Piccolo at Krillin at pinagtulungan na atakihin si Nappa. Kaso nang si Gohan na ang inaasahan nilang aatake ay bigla itong natakot at tumakbo. Napilitan sina Piccolo at Krillin na muling umatake pero hindi na ito tumama dahil nakarecover na si Nappa. Nag-decide sina Piccolo at Krillin na gumamit ng Triform technique laban kay Nappa. Kaso dahil sa kanilang pagpaparami ng sarili ay nabawasan ng sobra ang kanilang lakas at mabilis na natalo. Sinubukan na lapitan ni Gohan si Piccolo pero tinulak siya nito. Sinabi nito sa kanya na umuwi na lang siya sa kanyang ina kung hindi siya tutulong sa laban. Pagkatapos nun ay bumalik na si Piccolo sa laban kasama si Krillin. Habang nangyayari ang labanan sa itaas, gumising ang sugatan na si Tien at nakita nito ang kaluluwa ni Chiaotzu na humihingi ng tawad. Pagkatapos ay naalala ni Tien ang kanyang mga pakikipagsapalaran kasama si Chiaotzu. Pinilit ni Tien na bumangon at inipon ang lahat ng kanyang mga natitirang lakas para sa huling atake. Direktang tinamaan ng atake si Nappa pero hindi pa rin yun naging sapat para mapatay ito. Ibinuhos na ni Tien ang lahat ng kanyang lakas sa atake kaya tuluyan na siyang namatay. Nalungkot ng sobra si Krillin at napasigaw ng kailangan ka na namin Goku. Dahil dito ay naging interesado kay Goku si Vegeta. Kaya nang sumugod si Nappa upang ipagpatuloy ang labanan ay pinigilan niya ito.
Tinanong ni Vegeta kay Krillin kung si Kakarot ba si Goku at nang malaman niya na oo ay natawa siya. Sinabi niya na malabong manalo si Goku laban sa kanila dahil natalo ito ni Raditz na mahinang nilalang. Ganun pa man nagbigay siya ng tatlong oras na pahinga para hintayin si Goku. Sinubukan ni Nappa na ituloy pa rin ang kanyang pag-atake pero nagalit si Vegeta kaya napilitan itong tumigil. Dahil dito ay narealize ni Piccolo na si Vegeta ay higit na mas malakas kaysa kay Nappa. Sinabi ni Vegeta kay Nappa na gusto niyang turuan ng leksyon si Goku para sa pagtatraidor nito sa mga Saiyan. Sunod ay binigyan nito si Nappa ng permiso na patayin ang lahat maliban lang kay Piccolo dahil kailangan nila ito para sa mga Dragon Ball. Pagkatapos nun ay pinakita si Krillin na naiinis dahil hindi pa rin dumarating si Goku. Sinabi ni Piccolo kay Krillin na kahit dumating man o hindi si Goku ay kailangan pa rin nilang harapin ang problema ng magkakasama. Samantala, nagigilty si Gohan dahil hindi siya nakatulong sa laban at humingi ng paumanhin kay Piccolo. Nagagalit pa rin si Piccolo kaya inutusan niya si Gohan na umuwi. Sumunod si Gohan at uuwi na sana pero bigla itong inasar ni Nappa kaya nagpa siya itong manatili. Inasar ni Gohan si Nappa ng mabaho at nainis ito ng sobra dahil tinawanan siya ni Vegeta. Pagkatapos nun ay pinakita na lumapit ang mga tagapagbalita upang makakuha ng video ng labanan pero nakita sila ni Nappa. Humingi si Nappa ng pahintulot kay Vegeta na patayin ang mga kupal at pumayag ito. Hinabol ni Nappa ang truck ng crew hanggang sa makarating ito sa kampo. Walang awang pinasabog ni Nappa ang lahat ng mga taong naroon, na sobrang ikinagulat ng mga nasa Kami House na nanunood ng laban. Hindi naging sapat kay Nappa ang mga tagapagbalita, kaya nang makita nito ang mga sundalong nasa dagat ay sinalakay niya rin ito. Samantala, nakarating na si Goku sa check-in station at naramdaman ito ni Kami. Pagkatapos nun ay pinakita si Nappa na nililibot ang Earth para maghanap ng mga bagong biktima. Nakakita ito ng isang lungsod na puno ng mga tao at walang awa niya itong pinasabog. Makalipas ang tatlong oras, bumalik na si Kalbo kay Vegeta sa lugar ng labanan at tinanggal ang kanyang nasirang battle armor. Gumawa si Piccolo ng isang plano kasama sina Krillin at Gohan. Ang plano ay hulihin sa buntot si Nappa para mawalan ito ng lakas tulad ng ginawa ni Goku kay Raditz. Samantala, pinuntahan ni Kami si Goku sa check-in station at tineleport pabalik sa Earth. Pagdating sa lookout ay nakatanggap si Goku ng dalawang magic beans mula kay Korin. Pagkatapos nun ay nagmadali na siyang pumunta sa lugar ng labanan sa pamamagitan ng Kinton Cloud upang matipid ang kanyang enerhiya. Habang nagmamadali si Goku patungo sa lugar ng labanan sakay ng Kinton Cloud, nagpaplano si Piccolo na hawakan sa buntot si Nappa para hindi ito makaiwas sa atake ni Gohan. Habang nangaasar si Nappa ay sinugod ito ni Krillin pero tumalon siya sa langit sa huling sandali. Dito na kumilos si Piccolo at hinawakan sa buntot si Nappa.
Kaso nang aatake na si Gohan ay siniko ni Nappa si Piccolo sa ulo na nagpawala sa malay nito. Tumawa si Vegeta at sinabi na sinanay na nila ang sarili na tanggalin ang kanilang kahinaan sa buntot. Dahil hindi na makalaban si Piccolo ay inilipat na ni Nappa ang kanyang atensyon kay Gohan at sinimulan itong bugbugin. Sa Kami House, hindi na mapanood ng grupo ang laban dahil sa pagpatay ni Nappa sa mga tagapagbalita. Ilang saglit pa ay lumabas si ChiChi na hawak ang mga baril na iniwan ni Launch at sinabi na ililigtas niya si Gohan. Pinigilan ito ni Ox King at sinabihan na magtiwala lang kay Gohan. Si Bulma naman ay napatingin sa litrato ng buong Dragon Team at sinabi na naniniwala siyang darating si Goku para iligtas ang lahat habang lumuluha. Samantala, patuloy pa rin si Nappa sa pambubugbog kay Gohan. Hindi nagtagal ay nakialam na si Krillin at nakapagbigay ng ilang magagandang suntok kay Nappa bago umatake gamit ang Destructo Disc. Balak sana ni Nappa na salubungin ang atake pero inutusan ito ni Vegeta na umiwas. Sumunod si Nappa kaya gasgas lamang ang natamo nitong pinsala mula sa atake. Nagalit ng sobra si Nappa at gumanti ng atake kay Krillin. Papatayin na sana ni Nappa si Krillin pero nagising si Piccolo at inatake ito sa likod. Tumawa ng malakas si Vegeta kaya nainis ng sobra si Nappa kay Piccolo. Napatigil si Piccolo nang maramdaman nito ang malakas na enerhiya ni Goku na papalapit. Ikinatuwa ito ng husto ni Gohan at Krillin, pero si Nappa ay tumangging maniwala dahil hindi ito nakakaramdam ng lakas ng walang scouter. Hanggang sa gamitin ni Vegeta ang kanyang scouter at nakita ang antas ng lakas ni Goku na limang libo, na-realize ni Vegeta na ang limang libo ay simula pa lamang ng tunay na lakas ni Goku, kaya inutusan nito si Nappa na patayin na ang lahat ng mga taong naroon kasama na si Piccolo. Ipinaliwanag ni Vegeta na na-realize niya na hindi na nila kailangan si Piccolo dahil marami pa namang katulad nito sa planetang Namek na siguradong may Dragon Ball din. Sinabi ni Gohan kay Piccolo na tumakas na, dahil makakaya na niyang pigilan mag-isa si Nappa hanggang sa dumating ang kanyang ama. Napikon si Nappa sa sinabi ni Gohan kaya ito ang napili niyang unahin na patayin. Sumugod si Nappa pero pinatalsik lang siya ni Gohan gamit ang malakas na sipa. Nagalit ng sobra si Nappa kaya nag-decide na itong gumamit ng Bomber D X laban kay Gohan. Ganun pa man sa huling sandali ay nag-decide si Piccolo na isakripisyo ang kanyang sarili para iligtas si Gohan. Inatake ni Nappa ng Bomber D X si Gohan pero sinalo ito ni Piccolo. Nakatayo pa rin si Piccolo pagkatapos ng pagsabog pero bigla itong bumagsak ng malubha ang kalagayan. Naramdaman ni Goku ang pagkawala ng enerhiya ni Piccolo mula sa malayo. Dito ay napaluha si Piccolo at sinabi kay Gohan na para na niya itong anak at isang kaibigan. Pagkatapos ay nagpasalamat ito kay Gohan bago mamatay. Sa lookout, nagpaalam si Kami kay Mister Popo at namatay na din kasama ang mga Dragon Ball. Sobrang nagalit si Gohan at nagtaas ng enerhiya. Pagkatapos ay gumamit ito ng Masenko laban kay Nappa. Hindi umubra ang atake pero napinsala nito ang kamay ni Nappa. Sa Kami House, nagpupumilit si ChiChi na pumunta sa labanan para iligtas si Gohan pero pinigilan ito. Maya-maya pa ay dumating si Baba kasama ang kanyang crystal ball para ipaalam sa lahat na bumalik na si Goku sa Earth.
Naubusan na ng lakas si Gohan at wala na itong magawa, inuutusan ito ni Krillin na tumakbo pero hindi na ito makasunod. Lumapit si Nappa para tapusin si Gohan nang biglang dumating ang Kinton Cloud at niligtas ito. Sa wakas ay dumating na si Goku. Sarkastikong binati ni na Vegeta at Nappa si Goku habang tumitingin ito sa paligid at nakikita ang mga katawan ng kanyang mga kasama. Pagkatapos ay tumawa si Nappa at kinwento ang nangyari kay Chiaotzu at pinagmalaki na siya ang pumatay sa lahat. Nagalit si Goku at nakita ni Vegeta na tumaas ang antas ng lakas nito. Gayunpaman, hindi na lang pinansin ni Goku ang pang-aasar ni Nappa at nilunasan na lang sila Gohan at Krillin gamit ang magic beans. Nang malaman ni Goku na namatay si Piccolo dahil sa pagliligtas kay Gohan ay sobra itong nagalit at lumapit kila Nappa at Vegeta at nangako na papatayin silang dalawa. Sa Kami House, nalaman nila sa pamamagitan ng Crystal Ball na namatay na si Piccolo at ang ibig sabihin ay wala na ang Dragon Ball kaya wala nang muling mabubuhay kapag namatay. Nagtaas ng lakas si Goku gamit ang kanyang galit at umabot ito sa lampas walong libo, na bad trip si Vegeta at sinira ang scouter. Umatake si Nappa dahil sa sobrang galit pero nagulpi lamang ito. Muli itong umatake pero muling nabigo. Kahit na overpower ni Goku, tumanggi si Kalbo na sumuko at patuloy na umatake. Dito kahit ang pinakamalakas na pag-atake ni Nappa ay hindi umubra kay Goku, at ang bawat pag-atake ni Goku kay Nappa ay inialay niya sa mga nasawi niyang mga kaibigan. Dahil sa pagkatalo ay tuluyan ng nawalan ng kontrol sa sarili si Nappa. Pinakalma ito ni Vegeta at kumalma naman ito. Gumawa si Nappa ng isang malakas na atake pagkatapos ay muling sumugod kay Goku.
That was a
Dahil sa labis na pagkadismaya ay inutusan ni Vegeta si Nappa na sumuko na sa laban. Sa sobrang pagkainis ay sinugod ni Nappa sina Krillin at Gohan para patayin. Na-realize ni Goku na hindi siya aabot kaya gumamit na siya ng Kaio-ken para mapigilan si Nappa. Binati ni Krillin si Goku sa pagtalo kay Nappa pagkatapos ay tinanong kung ano ang kanyang ginamit na teknik. Ipinaliwanag ni Goku na ang Kaio-ken ay isang teknik na nagpapalakas ng katawan sa lahat ng aspeto. Ganun pa man pwede nitong masira ang kanyang katawan kung gagamitin niya ito ng matagal. Humingi ng tawad at tulong si Nappa kay Vegeta. Kaso dahil sa sobrang pagkadismaya ni Vegeta ay nag-decide ito na patayin si Nappa. Naramdaman ni Goku na malakas si Vegeta kaya inutusan niya sila Krillin na bumalik na sa Kami House. Bago umalis ay hiniling ni Krillin kay Goku na sa ibang lugar makipaglaban para hindi mapinsala ang mga katawan ng patay nilang kaibigan na pwede pa nilang buhayin. Nagtaka si Goku dahil wala na sina Kami at Piccolo at ang mga Dragon Ball. Sinabi ni Krillin kay Goku na ipapaliwanag na lang niya ang mga detalye kapag natalo na si Vegeta. Nagpaalam na si Krillin kay Goku at sinabing huwag kang mamamatay kaibigan. Pagkatapos nun ay sinabihan na ni Goku si Vegeta na lumipat ng lugar at agad naman itong pumayag.
Habang sila ay lumilipad, iniisip ni Goku kung gaano ba talaga kalakas si Vegeta. Samantala, nag-aalala pa rin ng sobra si Gohan para sa kanyang ama kaya pinalakas ni Krillin ang loob nito bago pumunta sa Kami House. Dinala ni Goku si Vegeta sa Gizzard Wasteland. Dito ay inalok ni Vegeta si Goku na maging bagong partner at sabay na pagharian ang buong galaxy, pero tinanggihan ito ni Goku sa pamamagitan ng pagpapaalala sa ginawa nito sa partner nitong si Nappa. Napangiti si Vegeta at naghanda na lang sa laban. Ang dalawang Saiyan ay nagsimula ng maglaban at tila patas lang ito. Ganun pa man unti-unting nakalamang si Vegeta na nakapatama ng ilang mga atake kay Goku. Dahil dito ay nag-decide na si Goku na gumamit ng Kaio-ken. Gamit ang Kaio-ken ay panandaliang nakalamang si Goku sa laban pero agad rin nakabawi si Vegeta. Sa Kami House, sinubukan ni na Master Buten na panoorin ang laban sa kristal pero hindi nila nagawa. Pinaratangan ni Baba si Bulma na sinira ang kristal. Ganun pa man pinabulaanan ito ni Master Buten at ipinaliwanag na maaaring nalulunod ang kristal sa enerhiya na nagmumula sa labanan ni Goku at Vegeta. Naisip ni Bulma na gamitin ang scouter ni Raditz at nakaramdam ito ng dalawang napakalaking antas ng lakas na nagmumula sa kanluran. Inakala tuloy ni ChiChi na patay na sina Krillin at Gohan dahil hindi na ito naramdaman ng scouter at umiyak. Balik sa laban, nag-decide na si Vegeta na magseryoso at nagtaas ng lakas. Nagulat si Goku sa umaapaw na lakas ni Vegeta at nagsimula ng mag-alala. Sa kung saan, ang blonde na si Launch ay nakaupo sa isang barstool at umiinom ng alak habang nakikinig ng balita tungkol sa labanan sa telebisyon. Nagbayad ng maraming pera si Launch sa bartender para bigyan pa siya nito ng alak. Sinabi ni Launch na masisira na ang mundo kaya wala nang halaga sa kanya ang pera. Maya-maya pa ay nagkaroon ng malakas na lindol dahil sa inilalabas na malakas na enerhiya ni Vegeta. Sa laban, dahil sa pagpapalakas ni Vegeta ng kanyang sarili ay ganap na itong nakalalamang kay Goku. Para makasabay sa bilis ni Vegeta ay ginamit ni Goku ang Kaio-ken times two pero nagtamo pa rin siya ng pinsala. Dahil dito ay nag-decide si Goku na lampasan ang limitasyon ng kanyang katawan sa pamamagitan ng paggamit ng Kaio-ken times three, kahit na sinabihan siya ni Kaiosama na huwag lumagpas sa times two. Sa Kami House, labis ang pagkagulat ni Bulma sa patuloy na pagtaas ng lakas ni Goku na umabot ng dalawampu't isang libo bago sumabog ang scouter. Naramdaman din ni Gohan ang lakas ni Goku at napahinto sa paglipad. Sa laban, nagulat rin si Vegeta sa taas ng lakas ni Goku.